Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Ang, ang galaw nyo man ay Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang Pilipinas gagawa na raw ng diplomatic action matapos nga ho yung ginawang panghaharas ng China.
Si Alice Guo nahaharap sa sixty-two counts ng money laundering.
Ika-anim na po at limang palarong pambansa magsisimula na ngayong araw.
Trapiko sa San Juanico Bridge naibsan, pero ang pantalan dumaranas daw ng congestion. Ang pamahalaan naman naglatag na ng mas pinagtibay na tugon.
Ang COMELEC naman pinaghahandaan na raw ang barangay at sangguniang kabataan elections.
Mahigit one hundred thirty-three thousand na katao apektado ho ng malawakang pagbaha sa Mindanao.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, May twenty-four, twenty twenty-five. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, magpapatupad daw ng diplomatic action sa Pilipinas matapos nga ho yung insidente ng harassment ng China Coast Guard sa barko ho ng Pilipinas sa Sandy Cay o yung Pag-asa case. Ang giit ho ng National Maritime Council ay ginawa daw ho ng China ay isang malinaw na paglabag sa soberanya ng bansa at malalang uri ng paglabag sa international law. Kabilang ho sa diplomatic actions na gagawin ng Pilipinas ay ang Multilateral Cooperation Maritime Capacity Building upang matiyak ang pagiging epektibo ng Philippine Maritime Operations.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong weaponized information at unregulated technology na nagsisilbing banta sa maritime security, pinatututukan sa rules-based nations. Si Brigada Haji Kaamiño sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa lahat ng rules-based na bansa na manatiling mapagmatyag at magkaisa laban sa gray zone tactics, cyber-enabled propaganda at pagbagsak ng maritime law and order. Sa kanyang talumpati sa twenty-ninth Parliamentary Intelligence Security Forum sa Madrid, Spain, sinabi ni Romualdez na higit sa pagiging mga mambabatas, ang bawat isang lumako, lumahok ay standard bearers ng democratic rule of law. Napapanahon na niya ang mahigpit na pagbabantay at pagkakaisa sa gitna ng misinformation.
cyber attacks at technological disruption na banta sa lipunan. Iniugnay din nito ang issue sa maritime security sa mas malawak na global concerns kung saan kabilang sa hinaharap na suliranin ang paggamit sa impormasyon bilang armas, unregulated technology at hybrid threats na sumusubok sa katatagan ng pamamahala. Binigyang diin pa ng speaker na ang mga forum na tulad nito ay pagkakataon para mapalawak ang inisyatiba na hindi lamang nakatutok sa palitan ng intelligence, kundi bumubuo ng mutual understanding at batas na mas may ngipin para ipagtanggol ang kalayaan at kasaganaan. Ang mensahe ni Romualdez ay bilang tugon sa kinahinatnan ng twenty-eighth P I S F na idinaos sa Pilipinas kung saan tinalakay ng mga mambabatas mula sa iba't ibang panig ng mundo ang mapayapang conflict resolution, pagdepensa sa territorial integrity at strategic protection ng global supply chains. Sa ikadalawamput siyam na edisyon na pinangunahan ng Spanish Senate, nag-convene ng mahigit apat na pung bansa upang ihanay ang mga estratehiya sa paglaban sa global threats. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sinampa. Sinampahan naman mga kabrigada. Sinampahan naman mga kabrigada ng D O J ng sixty-two counts ng money laundering. Ito nga hong si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Diyan ho yan mga kabrigada sa Capas Tarlac R T C. Ayon ho sa P A O C o P A O C, nahati sa tatlong bahagi ang reklamo kung saan twenty-six counts sa mga ito ng money laundering ay may kaugnayan sa pagtransact sa monetary instrument o property sa may kaugnayan sa illegal na aktibidad. Habang five counts naman para ho sa pagkuha o paggamit ng monetary instrument o property at thirty-one counts para ho sa pagtatangka o pakikipagsabwatan para ho isagawa ang money laundering. Gayunpaman, patuloy ho na iginigit ng legal counsel ni Guo na inosente ito sa anumang kaso na isinampa laban sa kanya. Nagsabit na nga ho ng counter affidavit ang kampo ni Guo kaugnay sa mga kasong nauna nang isinampa ng D O J at ng iba pang ahensya ng gobyerno na may kinalaman pa rin sa ilegal na operasyon ng Pogo.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Magsisimula na ngayong araw ang ika-animnapu't limang Palarong Pambansa na gaganapin ho sa Ilocos Norte. Ang opening ceremony na gaganapin sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium ay pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz. Ang nasabing palaro ay tatagal ng isang linggo at dadaluhan ng mahigit fifteen thousand na mga delegates mula sa labimpitong rehiyon sa bansa.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Senator Bato de la Rosa target daw ho magsagawa ng investigasyon hinggil sa di umano'y pagbabanta ng mga I C C investigators sa mga retired P N P officials. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balak magsagawa ng investigasyon ni dating P N P Chief Senador Ronald Bato de la Rosa tungkol sa di umano'y pagbabanta ng mga I C C investigators sa mga dating police officers. Ayon kay De La Rosa, base sa mga impormasyong kanyang natanggap ay meron daw ongoing mission ng I C C sa isang hotel sa Pasay kung saan pilit umanong pinapapirmahan naman ito ang isang affidavit na magdidiin sa kanila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panahon nga na magsimula na umano ang kanilang pagdinig, ay tiniyak naman ng senador na papanagutin nila ang sino mang Pilipino na kanilang mapapatunayan tumulong at nagtaksil sa soberanya ng bansa. Samantala, ayon kay De La Rosa, kung nais talaga makipag-ayos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamilyang Duterte, ay dapat lang daw na ipadeport nito ang mga I C C investigators sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw ho ni dating O W A Administrator Arnel Ignacio na walang anomalya sa one point four billion na land deal ng ahensya. Giit ni Ignacio, sinunod nila at ipinasa ang lahat ng requirements alinsunod sa Republic Act ten seven five two o ang Act Facilitating the Acquisition of Right-of-Way, Site or Location for National Government Infrastructure Projects. Dumaan umano ang lahat ng mga requirements sa tamang proseso kaya ikinagulat niya ang mga alegasyon na may anomalya umano kaugnay rito. Mariin ding itinanggi ni Ignacio na may kinita siya sa transaksyon at wala naman siyang itinagong detalye hinggil sa proyekto.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman daw hong trapiko sa may San Juanico Bridge, naibsan naman na raw. Pero yung pantalan, abay dumaranas daw ho ng congestion. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nabawasan na umano ang trapiko sa San Juanico Bridge, ngunit lumipat naman ang pagsisikip ng mga sasakyan sa mga pantalan sa rehiyon. Ayon sa Office of Civil Defense Region eight, bagamat may mga barkong nakaantabay, hindi pa raw handa ang mga pantalan sa bugso ng mga kargamento. Upang tugunan ito, inaprubahan na ng Regional Development Council ang budget para sa pagkukumpuni ng mga ramp habang inaasikaso ng Department of Transportation ang mga biyahe at permit, kabilang na ang mga nakapending sa marina. Pinangangasiwaan din ng Department of Energy ang supply ng krudo sa Samar at nakatakdang makipagpulong ang O C D para bigyang prioridad ang mga tanker trucks na may dalang pagkain at mahahalagang produkto gamit ang RORO.
Nakikipag-ugnayan din ang Department of Energy sa Philippine Institute of Petroleum para sa mga updates sa chartered vessels. Binigyang diin ni O C D Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno ang kahalagahan ng mabilis at organisadong tugon mula sa pamahalaan. Sinabi pa niya na maglalatag ang pamahalaan ng alternatibong ruta sa lupa, dagat at himpapawid, pati na rin ang pagtatayo ng humanitarian lane upang masigurong tuloy-tuloy ang daloy ng mahahalagang produkto sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC, pinaghahandaan na ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Sa Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilunsad na ng Commission on Elections o COMELEC ang Kaisa Project bilang paghanda sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa Disyembre. Ayon kay COMELEC Commissioner Ray Bulay, ang Project Kaisa ay nangangahulugan ng katapatan at integridad para sa atin. Nakatuon umano ito sa katapatan at integridad. Kasabay nito, binigyang diin ni Bulay na napakahalagang matiyak ang tapat at totoong B S K E, lalo pat ang barangay at S K ay krusyal para magkaroon ng epektibong gobyerno. Ito anya ang cornerstone ng demokrasya. Samantala, sinabi na rin ni COMELEC Chairman George Garcia na target nilang hikayatin ang mas maraming botante mula sa vulnerable sector. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Umabot na raw ho sa kabuang one hundred thirty-three thousand six hundred twelve individuals ang apektado ho sa malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Mindanao dahil ho yan sa umiiral na Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Ayon po sa D S W D Disaster Response Management, nasa one hundred twenty-three barangays ang apektado ho ng mga pagbaha. Sa ngayon, nananatili po sa siyam na evacuation centers ang one thousand thirty-eight families na katumbas ng higit sa tatlong libong individual. Samantala, one thousand three hundred families din ang piniling makitira pansamantala sa kanilang mga kaanak habang nagpapatuloy pa ho itong mga pagbaha.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Taguig, pinayagan ho ng korte na ipagpatuloy ang serbisyo sa E M B O facilities. Sa Brigada Jigo Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabura ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three ang inihaing writ of preliminary injunction ng Taguig City Local Government na nagpapahintulot sa lungsod na ipagpatuloy ang pagbibigay ng serbisyo sa mga pasilidad ng Embo Barangays. Sa desisyong inilabas noong May twenty-two, ipinagbawal ng korte sa Makati na pigilan ng Taguig sa paggamit ng mga pampublikong pasilidad sa mga Embo gaya ng health centers, daycare centers at covered courts. Bilang kondisyon, inutusan ng Taguig na magdagdag ng limampung milyong piso sa nauna nitong dalawampung milyong pisong bond upang masigurong protektado ang karapatan ng Makati habang nagpapatuloy ang kaso. Nagpasalamat naman si Taguig City Mayor Lani Cayetano sa naging desisyon ng korte. Hudyat ito ng tuloy-tuloy na serbisyo ng L G U para sa mga mamamayan ng Embo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, abiso naman ho sa mga motorista mga kabrigada ha. Meron daw ho nakaambang dagdag bawas sa presyo ho ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay po sa pagtataya ng oil industry sources, matapos po yung apat na araw na trading, posible raw ho magkaroon ng bawas presyo ng hanggang fifteen centavos kada litro o kaya naman ay dagdag presyo ng hanggang sa thirty centavos ang kada litro ng gasolina. Samantala mga kabrigada, meron naman po twenty centavos hanggang forty centavos kada litro na posibleng mabawas sa presyo ho ng kerosene. Ang diesel naman kabrigada ay posibleng wala hong paggalaw pero pwede pa rin hong magkaroon ng rollback mula o hanggang forty centavos kada litro ho niyan mga kabrigada. Ito pong estimates na yan ay resulta pa lamang ng apat na araw na trading at meron pa hong final trading ngayong araw. Ngayon po ilalabas mga kabrigada ang final estimates, samantalang Lunes naman ang official price adjustment at ang effectivity naman ho niyan ay sa araw ng Martes.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala naman si Senator Bong Go sa publiko na huwag maniwala sa mga kumakalat ngayon na mga Facebook accounts niya o Facebook pages na may kaugnayan sa kanya o sa Malasakit Center. Wala umanong katotohanan na namimigay siya at ang Malasakit Center ng cash assistance. Paliwanag ng senador, hindi kailanman namigay ng pinansyal na tulong ang Malasakit Centers dahil tanging mandato nito ay ang tulungang mabawasan ang hospital bill ng pasyente. Sa huli, tiniyak ng senador na pinapatake down na niyang kanyang tanggapan ang mga peking accounts kung saan ang tanging layunin ay gamitin ang kanyang pangalan para sa kanilang ginagawang panloloko at pansariling interes.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, masyado na hong independent ang mga kabataan sa panahon ngayon. Sila mismo ang pumipili maging sa maliliit na detalye ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Bilang mga magulang, mahalagang suportahan sila sa lahat ng kanilang mga desisyon at tiyakin na maayos ang magiging resulta ng mga ito. Katulad na lamang sa kanilang mga pagkain, Mainam na matiyak na hindi nila pinapabayaan ang kanilang mga katawan dahil hindi naman natin lubos na makokontrol ang uri at dami ng kanilang kinakain, makabubuting paalalahanan sila kung gaano kahalaga ang pangangalaga sa katawan. Isang mabisang hakbang ay ang pagbibigay din sa kanila ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Ang Standout E S four ay may mga bitaminang tulad ng iron, calcium at zinc na tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na katawan at matalas na isipan. Para sa dagdag na nutrisyon at proteksyon, painumin ang inyong mga teenagers ng Standout E S four Multivitamins Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now!
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin hong nakaapekto ito pong umiiral na Intertropical Convergence Zone o I T C Z sa malaking bahagi ng bansa. Yan po yung magdudulot, kabrigada, ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa buong kapuluan ng Visayas at Mindanao at pati na rin sa Palawan. Samantala, easterlies naman, kabrigada, ang magdadala ng mainit na hangin pero may kasama pa rin po mga pag-ulan sa bahagi ho ng Metro Manila at nalalabing areas dito ho sa Pilipinas. Sa ngayon, kabrigada, wala naman pong low pressure area na binabantayan ng PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility na posibleng mag-develop bilang isang ganap na bagyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! At syempre, good luck din sa Palarong Pambansa twenty twenty-five. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.